So, dahil ayaw matulog ng aking Bebe Loves, ako ang matutulog. <laughs> So, ayan guys, six o'clock ay nagising na ang aking Bebe Loves. So, pinadede ko na yan siya dahil lang sabi ko ay babalik yan ulit siya ng tulog. At kailangan niyang bumalik ng tulog guys kasi ako ay antok na antok pa at um, masakit ang aking ulo. Kaya sabi ko, sige, uh, padedehin kita at matutulog ka ulit. Tas hanggang alam mo yung pakiramdam na pinipilit mo siyang patulugin, yung hin- lahat ginawa mo na, hinili mo na, pero ang ending, mulat na mulat pa rin ang mata niya. Busog naman na yan siya, hindi, hindi talaga siya natulog. Hanggang sa umabot kami ng alas diyes dyan guys. Yes, alas diyes po. Umabot na kami ng alas diyes guys. Hindi pa rin talaga siya natutulog. Pinadede ko na ulit yan kasi umiyak siya, tapos pinadede ko ulit. Sabi ko, ah sige, um, mabubusog na ulit to, makakatulog na ulit to kasi anong oras na, alas diyes na. Mahaba na yung oras ng um, gising niya. Kasi nga guys, talagang gusto ko kasi matulog. Okay lang sana kung hindi ako nahihilot saka antok na antok. Ay uh, hahayaan ko, hahayaan ko lang siya na magising. And then, alas diyes na nga, sabi ko, hindi ko na kaya, ilalapag ko siya. Nilapag ko siya, and then nirecord ko nga dahil sabi ko, ay titingnan ko nga kung hanggang kailan siya makakatiis ng uh, nakahiga na hindi umiiyak. Since busog naman na siya niyan. And then, uh, hindi ko namalayan na yan, nakakaiglip-iglip na pala talaga ako. Kasi nga sabi ko, antok na antok talaga ako. So, hinayaan ko lang yan siya. Ilang beses ko pa, ilang beses pa ako dyan na gising-gising nga kasi nga sabi ko, ah, baka mahirap na, baka makatulog ako. So, hanggang sa hindi ko namalayan, talagang nakatulog talaga ako guys, as in, yung alam mo yung, yung kahit five minutes lang ako nakatulog, pero ramdam ko na nakaiglip talaga ako. Kung hindi pa siya dyan umatching, hindi ko mamamalayan talaga na uh, hindi ako magigising. So, syempre, ang ending nung nagising ako at ayaw pa rin niya matulog, yan, pinaliguan ko na lang siya para at least mamaya kung sakaling makatulog na siya ay mahimbing yung tulog niya, mahaba, mahaba ang magiging tulog niya kasi kapag yan ay nakakaligo ay sarap ng tulog niya, talagang sobrang tagal na ng, ng gising niya, no, maabot na ng gabi minsan kapag ka natulog yan ng tanghalian. So, yun lang guys. So, ayan, Bebe Loves, nabantayan mo si Mama. Salamat sa pagbabantay sa akin dahil kahit five minutes eh, nakatulog <laughs> ako. Ay, zombie mode na naman.